Palakpakan natin ang ating nag-iisang People's Governor, Governor Daniel R. Fernando.
Mga minamahal kong BFJODA, sana ay patuloy tayong magkaisa ng layunin. Makakaasa kayong hindi tayo pepreno sa pagbibigay ng suporta at tugon sa inyong mga pangangailangan.
Kailangan ay magbigkis-bigkis tayo at sana ho, inaasahan natin na itong darating na two thousand twenty-five ay magkakaisa na tayo. Tulungan natin ang ating gobyerno ng Bulacan.
Na kami po sa National Center for Commuter Safety and Protection ay naghanda po ng programa. Ito yung tinatawag naming uh, Partnership for Entrepreneurial Development ng ating mga jeepney operators at saka ng cooperatives. Meron po kaming mga panukala para magkaroon ng dagdag na kita para hindi lang sa pasahe umaasa ang ating mga drivers.
Kami sa pamahalaang lalawigan ay nakasuporta lamang po sa inyong lahat at uh, mahal po namin ang Transport Group. At uh, isa din po sa mga nagiging problema natin, hindi lang yung modernization, may ayos yung ating mga kalsada dito sa ating lalawigan. Hindi po kami nandito para sa sarili namin. Nandito kami para sa ikabubuti ng taong bayan.
Dahil malaki po ang gampanin niyo sa pagkakaroon natin ng mabilis at ligtas na sistema ng transportasyon sa ating lalawigan. We need to level up the B F JODA. Marami sa inyo ang nabahala dahil sa mga pagbabago sa ating sektor ng transportasyon. At sa pamamagitan po ng pagbibigay ng kaukulang subsidy at financing schemes na naaayon sa batas, ang tulong at suporta ng pamahalaan ay malaking bagay upang hindi kayo lubos na mahirapan sa bagong yugtong ito. Malaking bagay po ito dahil mas magiging matatag ang inyong samahan at mas kakaroon kayo ng sapat na pondo para sa inyong mga kasapi.
Kako kay Presidente, Ako na lang ang magpautang, huwag ng bangko. Dahil ito, hindi ko negosyo. Tulong ko lang sa inyo. Walang down payment, zero interest. Yung jeep, nandito na, pinagawa ko na. At hindi lang yon, gagawin ko sila ng, ng card, credit card. Bibigyan ko rin lahat ng transport group para ipapasok na lang yung pasahero, lipad na sa account ng driver. Wala lang sukli-sukli.